Nakabalik na sa saindang pamilya kasuudma, Setyembre dose, ang tulong menor de edad na lalaki na napabaretang nawawara kan Setyembre diyes na enterong residente kan Sitio Pasakil, Barangay New Poblacion, Cabusao, Camarines Sur. Edad katorse, nuwebe asin otso anyos ang nasabing persona. Sigun kay Police Staff Sergeant Rodson Asico, tagapagtaram kan Cabusao Municipal Police Station, sarong mag-agom sa Camarines Norte ang nakahiling sa tulong menor de edad. Pigtuga man subot kan mga ini ang ginibong paglayas sa pamilya, na naging rason nga ni i-report ini kan mag-agom sa Camarines Norte First Provincial Mobile Force Company, dangan digdi naman ini pig-report sa Cabusao Municipal Police Station.
Kaya nalaman na namin kahapon lang, kahapon lang ng mga umaga kasi pinunta namin yung, kasi nakuha na namin yung uh, ano eh, yung apelyido ng magulang. Kaya pinunta namin, nag-imbestiga kami kung totoo talaga yung kumakalat na mga balita na may nawawala din bata dito sa bayan namin, sa Cabusao. Yung ano ma'am, yung isa, ibang pamilya, yung dalawang bata, magkapatid. So balin dalawang family sila. Mag, uh, medyo magkatab, magkalapit lang ng bahay.
Dai man direkta pa masabi kang otoridad kung ano ang rason kan tulong menor de edad sa pagdulag kan mga ini sa saindang pamilya. Alagad matapos na maiuli na sa pamilya, tulos man ang mga ini na ipinasairarom sa counseling.
Na din, uh, nag, nagkasama din uli namin yung N M S W D tsaka yung C O P namin, si Police Major Rosalinda Moises. Uh, nagkandak uli kami ng visit sa ano doon sa family ng dalawang uh, dalawang pamilya nung nung nawalang bata. So nagkandak kami ng debriefing tsaka ano counseling para mabantayan, masigurado yung kaligtasan ng mga anak nila. So dumaan din, nagbisita din kami sa school kasi yung dalawang bata nag-aaral din ng ano, nag-aaral din sa elementary. So sabay na din namin nagbigay kami ng ano advice sa mga teachers tsaka sa ibang estudyante.
Katakod kaini, nangapudan man ang P N P lalo na sa mga magurang na may mga menor de edad pang aki, na bantayan ang mga hiro kan mga ini, asin maging maray man na ehemplo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.